Kabataan, tayo na. Sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan, tayo na. Suriin natin ang mga pangyayari ng ating panahon. Ang kasalukuyan ay puno ng pagsubok, pagsubok, pagsubok. Subalit di na tayo maliligaw, dahil ang kasaysayan ng siyang ating gabay. Kabataan, lahat ay ating ibigay. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na.
Magandang araw sa inyong lahat. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang tungkol sa panahon ng panunungkulan ni Elpidio Quirino na naging presidente natin mula nineteen forty-eight hanggang nineteen fifty-two.
And make up for time lost by accelerating our productive efforts.
Pero bago yon, balikan muna natin ang mga pangyayari bago siya naging presidente. Nalaman natin ang mga problemang hinarap ni Presidente Manuel Roxas nang maging presidente siya pagkatapos ng giyera. Bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas dahil sa World War Two. Bumalik ang mga Amerikano at nag-alok ng tulong na pera, pero may mga kondisyon. Naaalala niyo pa ba ang mga iyon?
May tatlong kondisyon na pinayag yung mga Amerikano para tayo lumaya. Yun yung parity rights, bases agreement, at saka yung Bell Trade Act.
Bell Trade Act naman, yun, yun yung ano, kalakala ng Pilipino tsaka Amerikano. Yung pagkuha ng mga Amerikano ng produkto ng Pilipinas na ginagawa rin ng produkto at binibenta nila sa Pilipinas.
Parity rights, nagsasaad na pantay yung paglinang ng mga Amerikano tsaka Pilipino sa mga likas na yaman dito sa Pilipinas.
Sa base militar, yung hindi pwede na hindi pwede alisin yung base militar ng matagal na panahon. At saka poprotektahan tayo ng mga ng mga Amerikano sa kapayapaan. Tapos pag nangangailangan naman sila ng tulong, tayong gagawin nilang parang pananggalang.
At dahil hindi pabor sa Pilipinas ang mga kondisyong ito, lalong hindi umunlad ang ating bansa. Dumami ang mahihirap at nagrebelde ang mga magsasaka sa gitnang Luzon sa pamumuno ng Hukbalahap. Ito ang mga problemang minana ni Presidente Quirino nang manungkulan siya pagkatapos mamatay ni Manuel Roxas noong nineteen forty-eight. Bilang presidente, tungkulin ni Quirinong bigyang lunas ang mga problemang ito. Ano nga ba ang nangyari sa bansa noong panahong iyon? Pasok! Magandang araw po, Doña Ason. Meron po akong dalang isda, itlog, gulay, gatas ng kalabaw at pamaypay na gawa sa anahaw para sa inyo. Ay, naku.
Kaya ang ginawa ng mga mga nangangalakal naman, nakikita nila na gusto ng mga Pilipino yun. Kaya ang ginawa nila, bumibili sila ng mga yung mga tinatawag natin raw
Sa mga Huk at siya ay hinatulan ng habang buhay na pagkabilanggo. Habang nasa bilangguan, nagsulat si Ka Amado ng mga tula at nobela tungkol sa kalagayan ng mga Pilipino. Noong nineteen sixty-four ay pinawalang sala siya ng Supreme Court. Noong nineteen seventy-three ay kinilala siya bilang national artist dahil sa kanyang mga sinulat. Nakita ko ang araw na may dugong sumilang.
Bawat bagong umaga ay isang bagong buhay na ang hatid sa tao'y maghapong kapalaran.
Na ang hatid sa tao'y maghapong.
Narinig ko ang hanging masaya at malambing. Umaawit sa bukid, sa batis at hardin. Kinakanta ang laya hanggang sa aking karsel. Dahil sa'yo, sinta, na tangi kong ligaya, ang bigat ng krus ko'y hindi alumana. Ang pag-ibig mo'y higit sa mundong parusa. Ah, habang ang daigdig ay may buhay at pag-ibig, at may kalayaan pa ang puso't pananalig, ilang bilangguan may di ako malulupig.
Sa episode na ito, nakita natin kung gaano kahalaga ang papel na ginagampanan ng isang pangulo. Kaya naman kung tayo'y boboto, kailangang mag-isip tayo ng mabuti. Tulad ng mga nangyari sa panahong ito, dahil sa Bell Trade Act at Parity Rights, napuno ng produktong Amerika ang bayan natin at nahilig tayo sa stateside. Hindi tuloy umunlad ang negosyong Pinoy at marami ang naghirap, lalo na mga magsasaka at mga manggagawa. Ano kaya ang mangyayari sa kanila? Yan ang aalamin natin sa susunod na episode ng Kasaysayan T V. Kita-kita ulit tayo ha!
Kabataan tayo na, sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas, ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang Kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan?